What's up mga kadukso at mga ka-farmers? Welcome po sa panibago nating vlog. <laughs> Ngayon po hindi tayo sa... Ay, hindi na yata Casiguran to. Hindi ko alam kung Casiguran pa to o Dibutunan. Parang Dibutunan na yata. Ay, Dinalungan pala. <clears throat> Hindi ko alam kung Casiguran to o Dinalungan na. Ayan guys, so yung bundok na yan, nandyan yung sa may dulo niya yung, yung Tibo Tidal Pool. Yung dalugan na tinatawag yan. Dito na ako nag-intro guys dahil maulan kanina ron sa Casiguran. Kaya ayan, dito na ako nag-intro. <laughs> Ang ganda rito guys, oh. Banayad na banayad yung dagat. <clears throat> Yan, so solo ride lang ako ulit. Happy New Year nga pala sa ating lahat, no? Yun, so, so kaya pala ka-farmers at kadukso yung uh, tawag ko sa inyo dito dahil i-upload ko siya sa dalawang channel ko guys. Dun sa may uh, Josh Charm tsaka sa may Joshua's Ride or yung Doksumoto. Ayan guys, so solo ride ako ulit dahil hinatid ko kahapon si Love. Galing kami ng Dipaculao. Kaya may pasok na naman kasi sila eh. No, walang masakyan na mga bus. Kaya yun, grabe na kailang hatid ako dito ngayon. Pero okay lang dahil mahal mo naman yung inahatid mo. Ayan. Yan, so ito tayo ngayon. Solo ride. Ang luwag na ng helmet ko. Biglang hinataw ni kuya eh. <laughs> Yan, so hanapin nyo to guys, na gasolinahan pag dito kayo sa Casiguran, mas mura dito eh. Yeah. fifty-nine lang per liter. Mas maganda rito guys. Yeah. Nako, meron pala akong ano. Kasya.
Tatakas siya.
Kasya yun. Hop. <laughs> Kasya.
Masyado na sir yung laman ng ano niya.
<laughs> Alright, let's G. Diyan ako nagpapagas guys sa gasan na yan pag galing ako ng Casiguran. Mas mura kasi eh. fifty-nine per liter. fifty-nine point nine eight. O, parang ano na rin, sixty ka mo na. Doon kasi sa may mismong Casiguran guys, ang mahal ng gasolina. sixty-eight to sixty, ah ngayon sixty-seven to sixty-eight yung iba.
So kung aabot pa kayo dyan sa gasolinahan na yan from sa main ng Casiguran, sa akin kasi dalawang bar eh nung uh, galing kami doon. Pag naka-sniper one fifty ka, umabot pa guys. Eh, isipin niyo yung ilan yun, siyete o kaya otso. <laughs> Malaki din yun ha. Lalo pag bumabiyahe tayo ng malayo. siyete per liter ah. Eh kung ilang litro yung ikakarga mo, di ba? Ang laki ng diferensya eh. Yun lang yung nakita ko na ganun kamura magbigay ng gas dito guys. Kasi yung gawi dito, sa kahit mas malapit pa sa Dipaculao, wala eh. Eh iba nasa sixty pa nga. O kaya sixty-four ganun. Buti maganda na yung panahon dito. Banky banking. <laughs> Ang dami nila oh. Dahil pa rin umaahon ng Casiguran. Kahit na maulan-ulan eh. Yun lang kagandahan dito guys. Ang dami mga kasalubong. Kahit na parang liblib na lugar na ano. Kaya hindi ka rin maiinip. Marami ka rin makakasabayan pag minsan. Marami naman mga gasolinahan dito. Tsaka mga vulcanizing. In case na mawalan kayo ng gas or maplatan kayo. Kaya no worries din. Pero dito lang sa may medyo bundok talaga. Medyo ano dito. Malayo yung mga kan dito. Walang gasolinahan dito tsaka vulcanizing. Pag nandito ka naman sa bundok, mananawa ka talaga sa ano dito. Banking, banking. Sabi nga ng mga pamangkin ko nung nagpunta kami dito, talagang umay sila eh. <laughs> Kagandahan dito guys sa amin. Maganda yung mga kalsada. Hindi katulad pag pumunta ka sa iba na lubak-lubak, dito hindi. Mga ahonan lang talaga. Palusong. May time na parang ang ganda bumangking ano, pero may time din naman na parang wala ka sa hulog bumangking. <laughs> Yung parang matutumba yung motor. Nakaloko naman ang nagtapon doon, no? Hindi ba lang tinapon sa tamang tapunan. Dito talaga ako na ano sa lugar na to. Oh. Ang dulas ng kalsada rito. Ang kinis. Ayan oh. Oh. Although bago-bago pa yung gulong natin, pero hindi ko pinagkakatiwala eh kasi mahirap na.
Click one two five. Parang medyo bumibilis siya. Daming click oh. Grabe tong motor ko ngayon guys. <laughs> Ngayong December, dami. Ilang beses nakapunta sa Casiguran. <laughs> Talagang batak na batak. Umabot na ng fifty thousand yung ano niya, odo. fifty thousand one hundred na mahigit. Grabe. Ganon talaga. Serbisyo nitong motor, grabe. Hindi matatawaran. Sa apat na taon, ah, tatlong buwan talagang hindi ako pinahiyaan itong motor na to. Sa performance sa ganitong kanyang hindi siya nasisiraan ba. Sa makina, lahat, sa mga preno. Yung preno okay naman eh. Medyo nagano lang nung kwan. Pero inaayos ko naman, okay naman na siya ngayon. Basta ang motor lang, lagi lang natin papalitan talaga ng langis. Maintain yung one five to two thousand gano'n. Yan yung buhay ng ano natin eh. Kumbaga sa tao, yun yung pinakadugo niya. Grabe yung mga ahonin dito eh oh. Ito yung bandang papunta ng Casiguran na ano eh, mauumay ka sa kababangking. Ganda naman oh. Oh, liko na naman ulit. Kaya kung gusto mo matuto dito magbangking, talagang grabe. Dito ka pumunta.
Overshoot talaga ako dun. Ayoko kasing ibangking ng gusto sa may ano eh. Makinis yung kalsada. Ganda guys oh. Sarap. Tipong chill ride lang pero talagang hindi mo maiiwasan din. <laughs> Sarap. Sarap. <laughs> Ganun yung nakakatakot pag dumulas yung gulong mo eh. Talagang diretso ka rin sa may owner. <coughs> So pag ganun, medyo ililin nyo lang yung katawan para yung katawan nyo para sumunod yung motor. It's Dinadiawan na. <coughs> Ayan oh. Sobrang solid sa gawin ito eh. Grabe guys yung ano. Ay, sa unan na naman pagkatapos ng patag sa Dinadiawan. Abutan ko tong nakaklik ulit.
Tanghali na ako eh. Tayo umaakyat oh. Mga nabitin sa New Year. <laughs> Pero kahit di talaga ano, holiday, marami pa rin umaakyat dito sa ano, Dinadiawan, Casiguran, kung saan dyan. Super one five five. Guys, oh. Ganda, no? Dito na tayo sa Barangay Janid. Tayong dagat, oh. Mabato. Mabato yung beach dyan. Ganda ng tanawin dyan, oh. Dito din, oh. Oh. Yun. So, yun lang, guys. Nandito na tayo sa Ampere Beach, Dipaculao, Aurora. Ayan, oh. Ang ganda lagi dito mag-outro, eh. <laughs> O kaya intro. Ayan, oh. Sino ba namang hindi mapapahinto dito, guys? Kukunti na yung mga taong humihinto ngayon kasi marami nang nagsipasukan sa kanilang trabaho. Oh. Ang lalaki ng alon, no? Oh. Umaanggi, guys. Ayan, so dito ko na rin po tinatapos ang aking munting vlog. Like, share, and subscribe po sa mga hindi pa nag-subscribe sa ating channel. Ride safe po tayo lahat. God bless po. Happy New Year. Bye-bye.